So ngayon guys, so meron na naman tayong tutulungan na isang vendor ng pakwan at saka pinya. Ayan, isang bata na naman yung uh, masipag na maagang namulat sa pagtatrabaho. Sana matulungan natin siya guys na ma-share pa rin natin itong video na to para kung uh, magkano kikitain ng video na to ay ibibigay na naman natin sa kanya. Yan, hindi na ako hihingi sa inyo na kahit piso guys. Ang hihingin ko lang sa inyo ay ma-share nyo lang yung video na to para kung magkano kikitain niya ibibigay natin sa kanya. So ito guys, so lalapitan natin guys. I-interviewin na rin natin siya guys. So let's go! Yeah. So, bumili na tayo guys kanina.
Kailan po?
So meron na naman bumili guys. Ano to sarili mong ano?
Di pa. May amo din po kami.
Paano, paano yung kitaan dito?
Ano po, sa, so, halimbawa, thirty-five yung bigay. Ako, tutubuan lang din namin twenty twenty.
Ah, bali ano. Pero yung paggawa, kayo na o sila na?
Kami na, kami nang papa. Lagay natin, sir. Ah. Di lang din po namin.
Ano to, pinya tsaka pakwan.
Ah.
Yun lang lagi. So ano to, araw-araw ka lumalabas?
Ah, ano, ah, kanina, alas tres kami na kasi pabalik.
Anong oras ka lumalabas?
Minsan alas nuwebe, alas otso.
Hanggang...
Alas
Oh, depende pag maubos.
two.
Pero ano oras laging nauubos?
Alas, minsan alas singko.
Ah, mag, ano talaga, hanggang hapon talaga. Umaga hanggang hapon. Hmm.
Dun sa, punta kami ng Eva ko. Umaga hanggang
Ikot-ikot. Pero layo din na ano mo dito, no? Kasi bakom ka eh. Umabot ka dito. Pero madalas saan ka talaga tumatambay?
sa Eva ko talaga umaga.
Ay, Bacom talaga. Saan ba malakas dito o sa Epoch?
Dito pa lang. Sa Eva, sa Eva ko pang ano lang, pang alalay lang.
Mm. Ito na lang, ah, bakit bakit mo ginagawa yung ganito?
Para sa pagtulong sa ano, magulang. Sa, sa, para pag may pasukan na, magagastos. Kasi hindi na ako matulong pag may pasukan. Kaya sa trabaho, ganito.
So magkano kinikita mo naman ano, mga, ay, ah, isang araw magkano kinikita mo?
Minsan isang libo, minsan five hundred.
Pero nauubos to, nauubos.
Tapos naman
Malaki din pala, no?
Kaso nga lang, babawasan pa dun sa ano, para sa bus nyo, no?
Sa, sa yelo, ganun. Bawasan sa yelo.
Ah, may sa yelo pa pala. So, ang ririntahan nyo lang dito, itong ano lang, cart, ito.
Ito,
Oh, manggagaling din sa kanila itong ano, yung tawag ito, yung pinya.
yung karit, manggagaling din sa kanila.
Ah, manggagaling sa kanila.
Ah,
Bali, ang lalabas talaga kung magkano yung presyo, bali tutubuan nyo lang.
tubuan lang, twenty, ganun, thirty.
Oh, okay. Pero goods naman, no, kasi malaki. Isang araw, isang libo, no?
Wala ka sa
Ay, kapatid mo to. Ah, bali dalawa na kayo nag-aano.
Ay, sumama kay Papa, sa akin na sa
Ah, bali yung papa mo, nagtitinda rin.
yung nagtitinda rin.
Ganito din.
Ah, sa kabiasnan.
Ah, bakit hindi nyo naisipan na gumawa na lang kayong sarili nyo para sa, sa inyo na talaga yung lahat-lahat?
Wala. Gusto kong sarili ni Papa kasi walang, ano, walang sasakyan pang ang uh, kuha sa Balintawak.
Ah, ibig sabihin magagaling pa pala sa palengke ng Balintawak yung pinya. Ah, okay. Kasi nga maramihan, ano. So, il ilang pinya at ilang pakwan yung dinadala nyo araw-araw?
Minsan dalawa, minsan karamihan talaga isa lang. Isa lang, isang, isang araw, isang piraso lang, minsan isa't kalahati.
Oh, okay na rin, ano. So, yun nga guys, no? So, nakaka-inspire kasi yung mga ganito guys eh. Kaya, kagaya ko guys, ano lang, puro lang vlog-vlog. So, walang ano. Hindi, nasubukan na rin natin magtinda ng ice candy, kaso hindi naman siya araw-araw talaga. So, mga ganitong kasing tao guys, no, nakaka-inspired ka talaga niya. Ayun guys, so ano, uh, sana matulungan ulit ninyo ako. So kagaya nung balloon vendor na tinulungan nyo ako na uh, i-share yung video na to. At uh, ang kinita niya, naibigay na nga natin. So nakita nyo naman sa mga uh, last upload natin sa kanya na binigyan na natin yung uh, yung kinita ng balloon vendor. So sana guys, uh, matulungan natin siya na i-share. So yun na nga, ulitin ko, hindi ako hihingi kahit piso sa inyo. Ang hihingin ko lang is i-share nyo yung video na to para kung magkano kinita ng video na to is ibibigay natin sa kanila. So malaking tulong to guys. So wala kayong wala kayong ibang naibibigay kundi pag-share lang. Sobrang laking tulong na ng uh, i-share nyo. Kikita, uh, isipin nyo guys, yung pag-share nyo kikita siya. Isipin nyo guys, batang bata pa guys. Uh, naisipan niya na talagang magtinda para sa kinabukasan niya at para sa pamilya niya. Isipin mo, para sa school niya, kaya para sa magulang niya. Ayan, sana matulungan natin siya guys. So share nyo lang itong video na to. Yun lang. Yun lang yung gagawin nyo guys. So yun, maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat at sa nakaraang video natin na tinulungan nyo rin ako. Maraming maraming salamat sa inyo. Hindi ko na kayo isa-isahin guys sa mga nag-share. Hindi ko na kayo isa-isahin. Hindi ko na kayo i-mention. Uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Si Lord nang bahala sa inyo. Ayan. So sana matulungan nyo ako guys at matulungan natin si Kuya.
Bye-bye!